Hello guys, good morning. Andito naman tayo ngayon sa pagba-vlog. Andito ako ngayon sa Isabela. Ayan ang mga bata, tulog pa oh, patulog-tulog. Ayan. Ayan. Oh, morning sa inyo. Morning.
Morning.
Morning, Ayan.
morning. Good morning.
So, punta tayo sa labas kasi andun ang mga tao nagbabayanihan. Nagkakatay kasi sila ng baboy kasi ngayon ang ika-60 birthday ng aking bilas. Ayan. Yan, busy sila sa paghihiwalay ng ano, lumpia wrapper. At ito rin. Nagtutulungan sila para madali matapos. Ayan. Kuya, oh, ang bilis maghiwa. Huwag lang isali yung kamay, ha. Ayan. Yan, no? Isang buong karne yan. Ah, isang buong baboy pala, hindi karne. Karne na yan, eh. Ito naman, nagtitimpla na si Arlene para Shanghai.
Shanghai, China.
Busy. Yan, para igado yan. Alam ko kasi pahaba. <laughs> Wala ko. Ayan, naghihiwa. Si, ano ba, ano ko sa'yo? Ayan. Para ano yan?
Estofado.
Ha, estofado?
Oo.
Ayan. Para estofado daw yan. Ayan, adobo.
Oo.
Ito, igado.
Igado.
Ang daming igado. Igado lang ang ano, no?
Maraming laman.
Maraming laman. Oh, ayan.
Nipis lang yung taba eh.
Maganda dito kasi nagtutulungan yung mga tao. Ayan, para madali matapos. Ayan. Tutulungan sila. Ayan. Puntahan natin yung decoration ni Madam. Ayan si Madam, oh, mag-birthday. <laughs> Hindi, ba't hindi ka makatingin? Ayan. Ayan, wala daw siyang tulog, hindi makatingin. Mamaya yung mata niya, eh, haggard siya. Yan ang magbe-birthday. Yan. Yan yung ano natin, yung decoration. Yan ang nagpapansit sila. Pansit Cabagan. Ito yung ano dito, matunog dito sa Isabela, ang Pansit Cabagan. Ayan. Ano? Palagay naman, nungo.
Pansit Cabagan. Kain tayo, guys. Masarap. Aray ko. Ayan.
Pansit ko, ino pansit ka?
Tama na nung, baka hindi ko maubos. Tama na, tama na. Ayan, pansit Cabagan.
Ano po?
Ito kasi yung ano dito. Yung matunog sa kanila, pansit Cabagan. Kaya pag pumunta kayo ng Isabela, pansit Cabagan ang kainin nyo kasi masarap. Ang ulan. Ayan. Kain tayo. Ayan, oh. Kain. Dito sa probinsya, ganyan dito sa probinsya. Ayan sila. Busy sila sa kaka, ano, kain. Kasi tapos na sila naghiwa-hiwa ng mga karne. Ayan. Ah, wow.
Kaldereta.
Ayan, kaldereta, oh. Wow, may ano yan? Ah, reno?
Reno.
Oh, masarap yan. May reno siya, oh. Ganito sa probinsya magluto ang padamihan. Ayan, oh. Hirap na si Kuya magsandok. Ayan. Tapos dito yung igado.
Igado.
Igado. Sarap, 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 sarap. Ano yung inihaw? Para ano yan?
Sisig.
Sisig?
Depende niya ko na.
Ah, magawa sila ng sisig, kaya nag-ihaw sila. Ayan. Ayan. Ano yun? Ah, ito dinuguan ng ano niyan. Dito kasi sa ano, masarap ang dinuguan nila. Pinapalutong muna yung laman. Yan, ganyan. Pinapalutong. Mamaya. Ayan. Ayan siya. Yun. Ayan, oh. Ayan. Yun ang ano nila dito. Venue. Ito yung venue.